Good morning, guys. Mag-prepare ako ng pagkain ng dog. Ang dog namin na sakitin. 4 days na siya nakalabas sa hospital. Dito na lang siya sa bahay magpapagaling. Kami na lang nagamot sa kanya.
Kalilangan ron ko to, kana to. Kalilangan.
4 days na siya nakalabas, hanggang ngayon walang improvement. Hindi pa rin makatayo. Araw-araw siya pinapainom ng gamot. Tatlong klase. May vitamin pa. Ewan ko kung makatayo pa to. Ganito na lang siguro yan. Oras na naman ang kain mo. Sana yung gamot mo? Ilagay natin sa gitna ng ulam mo para hindi mo mahalata na may gamot. Ayaw nang inumin kasi mapait. Mapait. Ilagay na lang sa gitna ng ulam para di niya mahalata. Tapos ilagay sa ibabaw. Ayan, sana makain ito. Nandito ang ano niya, gamot niya sa gitna. Ay nako. Para ako nag-aalaga ng bata nito. Bangon ka na. Kain ka na. Halika, be. Palagi ka lang nakaganyan, be. Posisyon mo. Ay, Ginoo ko, Mariosep. Baliktad naman, baliktad. Baliktad naman, be. Ay, wawa lang ito. Baliktad naman. Ganyan naman. Ganyan naman. Dali. Para hindi ka masugat. Ay, Ginoo ko. Ayan. Kain na, oh, kain na. Kain na, kawawa ka naman. Ay, Ginoo ko. Ayan. Uy, kainin mo. Uy, Ginoo ko. Hindi mo, bebe, bebe. Ito, kasi hindi mo na ano ang gamot. Ang gamot, naiwan. Uy, Ginoo ko. Lagyan naman natin sa gitna ng ano, ulam.
Hindi nasama sa pagkain niya. O, ayan. Sige. Hindi na, kain na, kain na. Ayun, sige na. Oh. Kain na. Yan. Nasali talaga. Ay! Hindi pa rin. Kahirap mo naman pakainin ng gamot. Sandali. Kuha tayo ng... Ilagay natin sa gitna ang ano mo. Ang gamot mo. Sige na. Sige na. Yan. Sige na, kain na. Oh, sana hindi maiwan sa ano. Uy. Ay, maramdaman mo talaga ba? Niluwa mo talaga. Be? Nainis na ako ah. Be? Yan. La. Nasa bunganga mo. Ay, niluwa talaga. Yan. Sige na. Ay. Paano ka magaling yan? Nainis na ako sa'yo. Nainis na ako sa'yo. Nainis na ako sa'yo. Huwag kang maglapit kay magalit siya. Huwag maglapit. Nainis siya sa inyo. Kasi kayo nagtakbo-takbo dyan siya, hindi makatakbo. Dito na oh. Ay, nako. Hindi pa rin nakain ang gamot. Paano ito? Maramdaman kasi niya. Hindi na. Kain na. Hindi dito. Dito na. Sige na. Sige na. Yan. Sige na. Uy, sana hindi maiwan ng gamot. Ayan. Nakain na talaga ang gamot.
Oo, huwag mo iluwa. Paluin talaga kita. Paano ka magaling yan? Huwag mo talaga iluwa. Huwag mo talaga iluwa. Mapalo talaga kita. Paano ka magaling yan? Sige na, wala na. Ano na. Nakain na niya ang gamot. Hindi na kay baliktad kita mamaya. Para hindi masugat ang ano mo, likod mo. Kain na. Tapos inom tubig, baliktad kita. Sige na, oh. Nabusog na sa ulam. Ubusin mo yan. Tapos inom tubig. Tapos ibaliktad kita doon sa higaan. Bakit gusto-gusto mo maghiga dyan sa walang sapin? Ayaw mo may sapin? Ay, naku. Kalahati lang nakain niya sa gamot niya, niluwa. Sige na. Sige na. Sige, sige, sige. Sige na. Maramdaman talaga niya ang ano, gamot. Ay, naku, G. Sige na, kay baliktad kita pagkatapos inom tubig. Ay, naku. Hirap magpainom ng gamot. Pagod. <laughs> Maya-maya ulit, kinabusog sa ulam. Paggutumin ka na uli, lagyan naman gamot. Ay, Ginoo ko. Tubig. Dali. Tubig. Tubig dito. Inom. Dali kay baliktad kita, be.
Baliktad kita. Ay, Ginoo ko. Kawawa ka naman. Baliktad kita. Doon ka naman ulit. Yan. Yan. Diyan ka, diyan ka. Opo, alam. Pag iba naman posisyon mo, dyan. Iba naman posisyon. Para hindi masugat ang ano. Hindi masugat ang katawan mo. Sige, higa. Sige na. Yung tubig. Tubig! Uy! Bakit hindi mag-inom tubig? Parang pagod na siya. Parang hindi na ito magaling ah. Kawawa naman ang dog namin. Ay, Ginoo ko. Diyan kay para hindi ka anuhan ng langaw. Hindi ka talaga nag-inom. Ay, nako. May kumot pa yan. O, ayan. Kinumutan ko kasi para hindi siya anuhan ng langaw, dapuan ng langaw.